Labi pa an paghadit ni Lovely Albaniel. Panglimang aldaw na kaya ngunyan poon kan dai na makauli pa sa indang residensya sa poblasyon Rapu-Rapu, Albay ang sa iyang esposo na si Domingo Azotea Albaniel, kwarenta y otso anyos, asin bayaw niyang si Eduardo, singkwenta y otso anyos. Istorya niya, maagahon kan Agosto treinta y uno kan maglawod ang sa iyang esposo asin bayaw na si Eduardo. Huli ta pangudtuhan man sa bitbit, piglalao man niyang mauli man sanan mga ini kan parehong aldaw. Alagad makalihis ang pitong oras, ipinaabot niya na ang pagkakawara kan magtugang sa otoridad.
Nangagad man po ako ki tabang para sa krudo po na tigpahanap po, po sinda sa mga para kapwa ninda mga parabanwit. So iba po, so sa party po kan mga pamilya man kang agom ko duman sa Purok Sais, arog po kara sa mga Albanyel, kara sa mga aki po ni Ninang Lusing Albanyel, tapos kina kan Agagad po, tapos mga Ibuenga po, di naman po sinda naghagad ki pangkrudo. So bali sinda naman po ang shoulder kang ano, expenses.
Tulos man daang nagkondusir ng search and rescue operation ang Coast Guard, alagad hasta sa presente, dai pa nahanap ang duwang parasira. Dugang pa niya, pasado alas kwatro ng hapon kasudma kan may magkontak sa iya na taga Baras, Catanduanes asin nagpaabot ng impormasyon na may nahiling na abandonadong bangka sa nasambit na kadagatan na tulos man na pigkumpirmar ni Lovely na sa indang pagsadiri. Ipinaisi niya man da tulos ang impormasyon sa otoridad, alagad mayo pa sa iyang nakakaabot na bareta na nakuha na ang mga ini.
Nangapudan po ako na kung sisay man po ang nakahiling or nakasagip po sa agom ko niyan sa tugang sa tugang niya, sana po kontakon man po nindo kami tulos pa. Sobra na, sobrang sobra na po talagang stress. Di na po kadi pa po kami nakaka-move on kang problemang ini. So bali, grabe, grabe po talaga. Grabe po talaga ang impact sa pamilya mi, lalo na po sa mga aki mi na nag-ieskwela. Kaya nangangapudan po ako na sana po kung sisay man po ang nakahiling o nakasagip po sa magtugang, paki-inform man po kami.
Sa posibleng makahiling sa mga nawawara, magkontak sana sa numero ni Lovely asin sa iyang Facebook account. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.